Hello everyone! Ngayong papalapit na ang holiday season, gusto nyo bang mag-start ng sariling negosyo? Hindi kailangang malaki ang puhunan para simulan ang iyong small business venture. Kung oo, saktong-sakto ang video na to para sa'yo. Sa video na to, ipapakita namin sa inyo ang 5 maliliit na negosyo na pwede ninyong simulan ngayong holiday season. Make sure na magstay ka till the end dahil feeling ko pinakaswak sa'yo ang nasa number 1 spot na small business. Tara't pag-usapan na natin ang mga ito. Panglima sa ating listahan ay ang homemade holiday treats business. Pwedeng magbenta ng mga leche flan, ensaymada, bibingka, puto bumbong at iba-ibang kakanin na perfect pang regalo ngayong Pasko. Madali lang itong gawin sa inyong bahay at siguradong magugustuhan ng mga kaibigan at kapamilya. Pwede kang mag-eksperimento sa iba't ibang lasa at presentasyon upang gawing mas espesyal ang iyong mga kakanin. Pwede mo ring mas pabonggahin ang presentasyon para mas kaakit-akit sa mga mamimili. Ang mga homemade treats ay mayroong natatanging charm na talaga namang patok sa mga mamimili. Pwede mo ring subukan ang pagmi-mix and match ng mga kakanin na to. Bakit hindi mo samahan ng leche flan ng bibingka o kaya ang puto bongbong, di ba? Basta siguraduhin lang na pasok pa rin sa panlasang Pinoy ang product mo. Pang-apat sa listahan, pwede ring simulan ang virtual party planning business. Dahil sa kasalukuyang sitwasyon, may ilang tao pa rin ang gustong magkaroon ng online parties para sa kanilang mga pamilya at kaibigan. Tutulong ka sa kanilang mag-organize ng programa, games at iba pang activities para sa kanilang virtual celebration. Bilang isang virtual party planner, pwede mong gamitin ang skills mo sa pagbuo ng natatanging tema ng handaan, dekorasyon at mga interactive na aktibidad na magbibigay aliw at koneksyon sa lahat, kahit na magkalayo ang lugar. Kailangan makagawa ka ng programa na ma-engage ang lahat from start to end ng party. Sa tingin mo ba, meron ka nang mai-start sa dalawang to? Kung sa tingin mo hindi pa swak ang small business na to sa'yo o gusto mo pa ng other suggestions, ituloy mo lang ang panonood. Diyan ka lang dahil ito na ang business number 3. Sa ating pangatlong negosyo, pwede ring magtayo ng online gift shop. Ito ay isang magandang paraan para ibenta ang iba't ibang klaseng regalo, mula sa kakaibang fashion items hanggang sa mga arts and crafts. Sa tulong ng social media at online platforms, madali itong maipapakita sa mas maraming tao. Isipin mo, pwede kang magbenta ng mga t-shirt na may kakaibang design, mga mug na may witty na quotes, o kaya'y mga handmade na products. Pwede ring mag-focus sa mga lokal na produkto para ma-boost ang support sa mga small businesses. At eto ang kagandahan nito, hindi mo kailangan magkaroon ng totoong tindahan. Sa pamamagitan ng online presence, pwede mo itong palaganapin sa buong mundo. Ang mga social media platforms tulad ng Instagram, Facebook at TikTok ay pwede mong magamit para ma-promote ang mga produkto mo.
Sa ating pangalawang negosyo, eto na, Holiday Decoration Service. Tuwing Pasko, di ba lahat tayo give na give sa pag-aayos ng ating mga bahay? Kung mahilig ka sa pagde-decorate, pwede kang mag-offer ng iyong serbisyo para sa iba. Pwedeng mag-set up ng Christmas tree, maglagay ng mga ilaw, at mag-ayos ng iba't ibang holiday decoration sa mga bahay ng mga customers mo. Kaya't kung marunong ka sa pagpapaganda ng mga bahay para sa holiday season, ito ang paraan para kumita habang pinapaganda mo ang Pasko ng iba. May mga tao na sobrang busy o hindi marunong mag-ayos, kaya nandyan ka para gawin ang magic. Isipin mo na lang, ikaw ang magbibigay buhay sa kanilang mga pangarap na holiday setup. Pwede mong lagyan ng mga sparkling lights, maganda at maayos na mga dekorasyon, at siguraduhin nakakawala ng stress ang iyong serbisyo sa pag-aayos ng kanilang mga bahay. Para mag-start, pwede kang mag-build ng portfolio ng mga nakaraang trabaho mo. Mag-post ka ng mga pictures sa social media para makita ng mga tao ang galing mo sa pagde-decorate. At huwag mo kalimutan, mag-offer ng mga package deals para mas tempting sa mga customers. Pero eto na, ang numero uno, ang pinaka-petmalu! Simulan na natin ang personalized gift items business. Dito, gagawa tayo ng mga custom-made na t-shirt, mug o keychain na may mga mensahe o larawan na gusto ng ating mga customer. Unlike sa online gift shop na idea natin kanina, dito sa personalized gift items, may kalayaan si customer na mag-design ng bibilhin niya. Sobrang perfect ito para sa mga taong trip ang personal touch sa kanilang mga regalo. Alam mo yung feeling na ibibigay mo yung regalo na alam mo talagang special and unique? Ito yun! Pwede kang mag-offer ng mga personalized na t-shirt na may mga witty quotes o kaya mga mug na may cute na larawan at pangalan ng recipient. Pwede ring mga keychain na may sentimental na mensahe. Basta't personalized, sure na pasok sa puso. Ang maganda sa negosyong ito, hindi mo kailangang mag-ingay ng malakas sa advertising. Word of mouth lang, bes! Kapag nakuha nila ang mga personalized na regalo, sila mismo ang magpo-promote para sa'yo. Basta't maganda at maayos ang trabaho mo, tiyak na magkakaroon ka ng mga loyal na customer. O gamitin mo rin ang social media platforms, di ba? At para magsimula, invest ka lang sa mga basic materials at equipment tulad ng mga printing machines at mga high-quality blanks. Makikita mo, pag nag-start ka na, mapapawaw ka sa dami ng tao na gustong magkaroon ng personal touch sa kanilang mga regalo. Kaya't kung trip mo ang creativity at mahilig ka sa mga personalized na regalo, hindi lang ikaw ang magiging masaya, kundi pati na rin ang mga customers mo. Isipin mo na lang ang saya nila tuwing tatanggap sila ng regalo na talagang pinag-isipan at pinag-effortan.
At yan ang numero 1 sa ating listahan ng mga negosyo na pwede mong simulan ngayong holiday season. Sana'y naging informative at inspiring ang video na to para sa iyo. Kung na-enjoy mo, huwag mong kakalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang aming channel para mas marami pang mga tips at inspirasyon sa negosyo. Salamat sa panonood at sana'y magtagumpay ka sa iyong negosyo.